Sa loob po ng 36 na taon, ang Department of Health, Metro Manila Center for Health Development o DOH-MMCHD ay naging tulay para sa mga pangarap na ito at ngayon habang tayo nagtitipon para gunitain ang inyong anibersaryo, nais ko pong magbigay pugay sa walang sawang paglilingkod ng bawat isa sa inyo. Napaka-importante po ng trabaho ng ating Department of Health. At ang dapat po nating pasalamatan ngayong araw na ito, ang lahat po ng ating mga frontliners. Hindi po natin mararating itong kinaroroonan natin against COVID-19 kung hindi po sa inyong sakripisyo. Palakpakan po natin ang ating mga frontliners, doctors, nurses, at parati ko po kayong ipaglalaban sa Senado, ang ating mga frontliners po. As the chair of the Senate Committee on Health and Demography, it is my duty and privilege to work towards improving the quality of accessibility of healthcare services for all Filipinos. Hinihikayat ko po ang bawat isa sa inyo na lalo pang magsumikap, mag-innovate at magmalasakit at itaguyod natin ang isang sistemang pangkalusugan na inklusibo, epektibo at mapagkalinga. So, salamat po sa inyong lahat at ulitin ko lang po, bukas po ang aking opisina para sa inyong lahat. Ako po ay inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo po sa inyong lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. At mga kababayan ko, mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po.